Pinagkakaabalahan ko pagka wala akong ginagawa sa loob ng bahay. Eh, kasi
Wala, natanggal mo, ma.
Bye bye. Bye bye.
ibalik mo dali, wag mo lakasan lang.
See you again.
Lalalala, nabay napin.
See you again.
Galing na.
See you again.
Ang pogi naman talaga ng batang yan.
Again.
Hi, good morning. Hi. Faster. Hi. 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 Tudor. George, Tudor. Ayaw niya kasi naglalaro siya. Ko, guys, ano, paghawi ko dun sa tanim kong kalabasa, ano, naputol siya, oh. Ayaw ko sanang putulin, kaya lang, ano, na paghawi ko, natanggal na siya. Hello, good morning sa lahat. Ayan, ang ganda ng panahon ngayon, pero ano lang tayo, chill-chill lang tayo ngayon kasi tapos na yung gawain natin. Mamaya, ito yung ano, kakalikutin ko yung mga halaman ko. Ayan, pupunas-punasan ko yan. Tingnan nyo to guys. Oh, ayan, ang ganda nito. Oh, ayan, ayan. Ayan na siya. Yan yung inanay dati. Ayan, tingnan nyo naman yung aking mga halaman. Di ba nakaka-inspire talaga yan? Ganyan lang dito. Ito yung mga pinagkakaabalahan ko pagka wala akong ginagawa sa loob ng bahay. Eh, kasi ano, malinis naman yung bahay natin dahil wala namang ano, batang magkukulit. Ito na naman ang pagkakaabalahan ko, ang aking mga mga hala-hala, halaman, halaman, yan, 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 oh, yan, ayan. Mainit kasi sa labas guys, kaya hindi, hindi tayo pwedeng ano, maggala-gala. Kaya dito na lang tayo. Ganon yung ginagawa natin.
Araw-araw dito sa mga halaman natin. Kagaya nito, ayan. Ini-spray, spray-sprayhan ko lang yan. Kasi, ano, ma, maaraw, mainit, sobrang init. Nasa, ano, forty-three, forty-one, forty-two. Pero dito, ngayong umaga, nasa thirty-one lang. Pero sobrang init na. Kaya tingnan nyo naman ang aking kasuotan, guys. Ano, dito lang ako umikot-ikot sa, ano, sa labas ng bahay kasi nga napakainit. Ano, magtatanggal na naman tayo ng ano, mga sinampay mamaya. Tapos, ano, balak kong linisan itong ano, uh, screen ng pintuan namin kasi napakadumi. Tapos, ito, bintana, ayan. Hindi ko lang malinisan pa yon kasi kailangan talaga ng hagdan. Ayan. Guys, tingnan nyo yung alaga namin na ano, bata batuta. Nandoon siya, may ginagawa siya. Tapos ang wowa naghuhugas ng plato. Ay, hindi pala ano <laughs> yung dede niya. Iniwan lang namin siya dito. Oh, ayan oh. Ganyan lang siya. Mayroon siyang ginagawa. Oh. Mabait yan siya. Basta mayroon lang siyang hawak na laruan. Magawa mo yung gusto mo. Ayan, dito, oh. Ayan, nagli, naghuhugas ako ng dede niya dito. Ano, hayaan mo lang siya dyan. Ang iwasan lang yung nagtatalon siya kasi minsan napunta bigla sa doktor dahil <laughs> nauntog. Ay, nakakalikutin na naman niya yung mga ano, gamit niya na panghaplos. Ayan siya, oh. Ayan yun yung ano, bata, oh. Ayan, ayan. Pero magluluto tayo ngayon ng chicken. Ito yan siya, guys, oh. Tapos, bababaran ko yan ng kalamansi. Yung iba, yung isang sikreto ko para sumarap siya, saka na yon. Pag bumisita kayo dito sa akin, saka ko lang sasabihin. Akin na lang muna yung sikreto ngayon. Pero pag natikman nyo itong chicken fry ko, nako, mapapasarap talaga kayo. Promise. Guys, magluluto tayo ngayon ng chicken. Tapos ito, lagyan natin ng kalamansi. Pero sabi ko nga sa'yo, yung isang ingredients niya na nagpapasarap, saka ko na sasabihin. Secret! Pero sa totoo lang, masarap talaga magluto si Wowa. Kaya nga na-in love sa akin yung mga, ano, kahit sinong mapuntahan kong employer doon sa abroad dati, ano talaga, mapapawaw sila. <laughs> Kasi may kasamang pagmamahal at saka masarap na, ano, pahaplos-haplos sa mga pagkain na niluluto ko. <laughs> Ganun lang yon para masarap.
Masarap talaga magluto yan si Wowa. Kahit gulay-gulay lang, sabihin ko sa'yo. <laughs> Ayan, nababad na natin ang ating chicken.
Hi guys!
Kain tayo.
Kain tayo!
Ano ulam mo, Day?
Chicken.
Ikaw, Dong?
Chicken din.
Wala na, wala na siyang ano. Ayan ang ulam namin, no? Ang ulam nila. Tapos may special ano juice kami. Mmm. Ang sarap. Ay, ito siya ate, oh. Masarap yung ano niluto ko.
Opo.
Mm, sarap daw. O, sige, kain kayo. May, pag may one minute na, okay na yon. Masarap yung juice mo, ate. Wow. Ikaw, George. Anong masasabi mo? Say hi.
Bida.
<laughs> Wala, busy siya sa panunood ng ano. Kain muna tayo. Oh, bye-bye.
Bye-bye!
Kain muna kami.
Muna kami.
<laughs> Ayan, nagpunta kami dito sa ano store, oh. Ayan siya, oh. Ayan siya, oh. Ano, gusto niyang, what is that? Ayan, ayan na naman siya. Titingin siya dyan, no? Oh, ayan. Pasayaw-sayaw pa siya. Oh. Buko. That is buko juice. Ah, where's mommy? Where's mommy? Ayan, maiwan na naman tayo. Dali, ayun siya, oh, go. Where is mommy? Tingnan mo, dito kami. Andito kami. Tapos pasaway siya, oh, ayaw niyang ano. Don't touch, don't touch. Don't touch. Mm. Don't touch, don't touch. Careful, careful. Careful. Oh, go, go. <laughs> Ayan siya, oh, sumasayaw-sayaw siya, oh, ayan. Ganyan siya. Oh, ayan na si Mami, oh, Mami. Tingnan nyo naman, dito siya. Tapos, ayan, dito siya nakabantay, oh.
Bye-bye!
Anong mayroon? Hello, guys. <laughs> Hello, guys. <laughs> Sabihin mo, hello, guys. Hello. Mami, oh, where's Mami? Lo. Oh, <laughs> oh, careful. Oh, careful.
Ayan po siya, oh. Super likot po niya. <laughs> Ah, doon nyo kukunin. Ah. Ayan siya, ah, si George, oh. Super likot to. Ayan, oh. <laughs> Grabing likot niya. Oo, kahit makabangga siya. Sige, sige. Oh, dito. Bye-bye. Iwan ka na namin. Bye-bye. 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 Oh, babalik siya, Mig. Uy! Dito ka. Ayun na si Mami, oh. Go. Go. Ayun na siya, oh. Oh. Ayun na siya, oh. Ayun na siya, oh. <laughs> Akala niya naiwan siya ni Mami niya. Hindi niya alam nandun, no? What you want? What you want? Ah, what you want? Mommy's there, oh. Mommy's there. Oh, nandito ka. Ayan, oh. Tingnan nyo naman kami. Nandito kami pero nandun si Mami niya. Oh, sige na. Bye-bye na. What you want? Ayan, oh. Mm. Oh, anong gusto mo? Anak ko, marunong na po siyang ano, kumuha ng gusto niyang pagkain. Ayan na po siya. Namimili. <laughs> Kaya lang, nasaan si mami mo na ngayon? No. No, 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 no. I, ano ba, bato mo lang yan. Naku. Di mo naman yan kinakain. Ayun na si mami mo. Oh. Go there. Ano? <laughs> Ayaw niya. Iyak siya. <laughs> Ayan na. <laughs> Sige. <laughs> Ala. Ayaw niya yan. Oh. <laughs> Bye-bye na.
Bye-bye! Sabi mo sa kanila, bye-bye.
<laughs>
Dali, sabi mo sa kanila, bye-bye, everyone.
Bye-bye na. O sige na, takot yata siya. Akin na lang.
Ayaw niyang yun na.
Alalalala, grabe ba? <laughs> Ay! <laughs> Saan ka siya? Sa ulo na lang, hindi sa puwet.
Itsura mo, tsura niya, oh. <laughs>
<laughs>
Tsura niya, naipit na yung... <laughs> Huwag mo tanggalin. Diyan yan. Diyan yan sa ulo.
La, la.
<laughs>
<laughs> Wow! <laughs> Wala, nabalibalintong na siya. Isa pa nga. Wow! Wow! Ah, akin na lang yung shirt. Akin na, akin na, akin na. Wah! <laughs> Oh, sige na. Akin na, akin na, akin na, akin na. Akin na, akin na. <laughs> Ay, akin na sabi. Akin na sabi. Bye-bye. Bye-bye. Sinong relate sa akin? Tabi-tabi po, hindi ako nagpapatama, ano, totoong ano lang to nangyayari. Sinong may kamag-anak dyan na ano, may kaya, may pera, na nasa abroad, ano, pagka minessage mo, sinasagot ba kayo? Eh ako na, subukan ko yan maraming beses, yung message mo, eh hindi ka naman hihingi ng pera o ano, ano, titingnan lang, ganon, ganon lang. Eh, okay lang sa akin, wala naman mawawala. O, eh, pero nung ako yung nasa abroad, ano, lalo na pag nakita kong kamag-anak ko na nandyan sa Facebook, tapos imi-message ako dyan sa inbox ko, kahit dalawang word lang, hi lang, wala akong pakialam kung hihingi siya o hindi. Pansinin ko yan kaagad kasi ano, gusto mo silang makikonek, ganon yun.